Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ang pag-uusapan ho natin ay tungkol sa comment ng isa sa mga kaibigan natin sa ating YouTube channel, si Sir Antonio. So, shout out to sa inyo. Ang comment niya po ay nilista ho natin. So, ito po yung ating kodiko. Nakikita niyo ho ba? <laughs> Madami po yung comment kaya marami ho tayong pagkwekwentuhan sa mga comment. At syempre, marami pong salamat sa mga komento po ninyo. At yung comment niya po eh, sabi niya sa akin ay, sigurado ba daw ako na pabahay ni PBBM yung mga content ko sa aking YouTube channel? Dahil nga daw po yung mga pabahay ni BBM, ni PBBM ay malakondominium po yung itsura. So direktahang sagot po tayo. Yung mga content ko po ng mga pabahay sa aking YouTube channel, yan po ay hindi talaga pabahay po ni PBBM. So kinukunik ko lang ho yung title na yon sa aking mga video sa ina-upload ko sa aking YouTube channel dahil siya po yung presidente po natin sa ngayon. Kaya ayun, yung ginagamit ko. At kung tinatanong ho naman po ninyo kung sino po yung talagang mga nagpapatayo ng mga pabahay ng gobyerno, ang sagot ko naman po ay tayo pong lahat ng mga Pilipino. Tayo po yung mga nagpapatayo ng mga pabahay ng gobyerno, no? Dahil yan po ay pinunduhan sa mga taxes na kinukuha ho sa ating mga mamamayang Pilipino. So sila lang po, katulad doon ni Pangulong PBBM, yung mga kinatawan, no, nating lahat ng mga Pilipino para ipatupad yung mga proyekto ng gobyerno. So katulad niyan, ang bansang Pilipinas, meron pong ahensya ang gobyerno na namamahala po sa pagpapatayo po ng mga pabahay ho ng gobyerno. So ito po yung NHA o National Housing Authority na sila po yung namamahala para magpagawa ng mga pabahay para ho doon sa mga nakatira sa squatter area o mga informal settler. So yun po yung sagot ko sa inyong comment, sa inyong katanungan, at sana nasagot ko po kayo. Pero po yung mga pabahay ho ng gobyerno ay mula pa nung panahon ho ng dating Pangulong Marcos Sr. So may mga pabahay po na ngayon na hanggang sa kasalukuyan ay ipinagpapatuloy ho ng mga presidente o mga naluluklok, no, na presidente ng Pilipinas. So tuloy-tuloy po yun dahil po doon sa ahensya ng gobyerno na National Housing Authority. May pagkakaiba nga lang kasi mga una, ang dami nating mga nababalitaan na substandard yung mga ipinapatayo, ang daming pinapatayo mga pabahay, ang daming reklamo ng mga nare-relocate doon sa mga pabahay. So ang daming kakulangan at hindi nga maganda. At ngayon, kung nakikita ho ninyo sa mga videos na ina-upload ko, eh, nakakatuwa na makita na yung mga pabahay ay pinagbuti at talagang pinaganda, no? Ng mga lumipas hanggang sa kasalukuyan na presidente ho ng Pilipinas. So yun po yung aking kasagutan sa inyong katanungan. Sana nasagot ko po yung tanong po ninyo doon sa inyo pong tanong. So, okay. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at syempre sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsishare. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre maglalambing lang po ako sa inyo kung pupwede ho sana madaan po sa mga wall ho ninyo yung ating video. So sana paki-subscribe na lang po ninyo para mas marami pa ho tayong maging content regarding sa mga pabahay at malaman ng mga kababayan ho natin na magiging apektado o i-relocate sa mga pabahay ng gobyerno na magaganda na ho yung mga pabahay ng gobyerno. So yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.